Ngayong araw, mga par, nag-crave si Mrs. ng wanton. Dahil may napanood siya sa Facebook na gumawa ng wanton. At syempre nag-crave ang buntis, kaya tara, bibili tayo ng mga ingredients. At ayan na nga par, dali-dali akong nag-drive para makabili ng mga ingredients sa Puregold.
Alright.
Ayan, buti walang traffic.
At pagkadating ko sa Puregold, pumasok na nga ako agad.
Par, kumuha ko ng tuna, carrots, molo wrapper, at bawang sibuyas. Dinagdagan ko na nga par para pag nagluluto ako sa susunod may gagamitin ako. Kumuha na nga ako ng breadcrumbs. Kahit anong brand dyan, pwede naman. At ayan mga par yung mga ingredients: tuna, carrots, bawang sibuyas, cheese, mantika, at breadcrumbs. Hindi ko na na-video pare, iniwalay ko pala yung sabaw ng tuna. At yan par, first step, ilagay sa mangkok yung tuna at yung mga dinurog na carrots. Siyempre lalagay ko na rin yung mga bawang sibuyas. Ayan, katapos kong lagay yung mga bawang sibuyas, lalagay tayo ng breadcrumbs. Mas maganda mga par kung yung carrots, yung mga bawang sibuyas nyo, at mga seasonings ay pagsama-sama nyo kung may food processor kayo. Mas better siya nun kasi madudurog na maayos. At yan, naglagay na nga ako ng cheese at halu-haluin lang yan. Mas maganda yan par kung cream cheese yan kasi easy haluin yan kasi medyo pahirapan. At syempre yan, nilagyan ko na nga ng seasonings, paminta at mga asin. At ihalo-halo nyo lang yan para madurog yung mga cheese. Promise mga par, kapag ito ay ginawa niyo, sobrang sarap, promise, di kayo magsisisi. At magugustuhan ng misis nyo at mga chikiting nyo yan. Tapos isawsaw nyo pa sa sweet chili sauce. Sobrang sarap, promise, di ka magsisisi. Yan pala yung pamabalot natin para pang siomai. At dyan par, simulan ko nang ilagay lahat ng ginawa natin sa molo wrapper. Ayan par, tinansya-tansya ko na lang yung magkakasya sa molo wrapper. Kayo na lang bahala kung gumawa din kayo ng ganito, kayo nang bahala magtansya. At ayan pala mga pare yung finished product natin. At katapos nga para, ininit ko na yung paglulutuan natin at lalagay ko na yung mantika. Damihin yung mantika mga par, mas maganda kung lubog yung mga niluluto natin dyan. Ayan, nilagay ko na ang isa-isa. Akin mga par, pinaka-pride ko dahil gusto ni Mrs. At yan par, baliktarin nyo lang para pantay ang pagkaluto. Ayan na pala yung finished product natin. At yan par, tinikman ko na, naglagay na nga ako ng sweet chili sauce. Sarap. At yan, syempre, pinatikim ko na kay Mrs. Ayan, napapangiti pa, thumbs up, thumbs up pa yan. Sobrang sarap daw. Maraming maraming salamat mga par sa panonood. Please like and follow my page. Thank you.